Taga saan ka, Manong? Taga saan ka?
Taga Del Pilar po.
Ha?
Del Pilar.
Ay, Del Pilar. Dito lang, malapit lang. Del Pilar lang.
Opo.
Ah, o sige, kain ka muna. In-order mo na, Pard. Ito sa Del Pilar.
Sabi Ramos.
Ano pang apelyido mo?
Perez.
Perez, ano pangalan?
Eddie.
Eddie Perez. At mismo taga Del Pilar ka? Dito lang sa bandang itaas.
Yung kay Boss Billy, may pispan kami. Kay Baragas.
Ah. Ay, doon sa may paraka sa loob.
Opo, yung pispan ko, di kami nagbantay doon.
Ah, pero hindi kayo mismo Pangasinan, ano? Dayo kayo, ano?
Sa Bisaya po.
Bisaya. Ay, oo. Nakikita na kaya, nakikita na kita ron dati.
Ngayon, dati ko na ito may Julius Padua, yung sama.
Oo.
Kay Roland.
Kasi Del Pilar din ako. Kaya lang doon bandang itaas.
Diyan may
Oo. Dati nung pandemic, nagbigay kami doon ng manok at saka bigas eh. Naalala mo yon?
Oo, nakuha namin yun.
Oo, kami mga naka-riders, kami yon.
Oo, nakuha namin yun.
Kami nagbigay sa inyo doon.
Diba sa tao?
Oo, kami noon, grupo noon, nung pandemic. Kami ang nagpunta.
Ngayon, wala na akong trabaho ngayon. May pinay ko dito ay.
Ah, di ba may kasama doon mag-asawa? Nandun pa yung babae. May kasama ka ron?
Yung asawa ko nandun.
Ay, yung asawa mo? Ah.
Pero matanda na rin.
Tanda na rin. Hindi, meron kami binigyan na medyo bata-bata ron eh, na mag-asawa. Oo, hindi niyo kasama yon?
Sino?
Di ba dalawang bahay doon na maliit? Dalawang bahay doon sa...
Ay, pinayos namin na matakaw. Pinayos namin.
Ay, umalis na.
Sa matatakaw. Pinayos doon sa barangay hall.
Ah, Kaya kayo na nakatira doon?
Ay, Jeffrey. Hindi, ako matagal ako dyan.
Matagal na doon kayo.
Ang pa ba Garaway, ako nag-umuman.
Ah, sige, sige. Ay, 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 yung pagkain nyo.
Kasi mahirap yung matakaw ka eh. May mangingit sa takaw mo. Ako nga eh, wala akong pera.
Dito, pagkain siya dito.
Kuya, dito na lang kayo.
Ah, hindi, dito na siya. Ay mo, dito muna. May ay, ayun, dito kayo. Hindi pala dyan sa kanila. Dito kayo. Hindi pala dyan. Ah. Ah, sige, kain ka lang dyan. Ay, kutsara, ayun, kutsara.
Ano ba ang soft drinks mo?
Ah, soft drinks. Oh. Ah, kain ka lang dyan, ha, kuya. Kain ka lang, ha. Pag gusto mong rice, kuha ka ng rice.
Tama na, tama na, boss.
Eh, hindi, only rice yan. Kahit gusto mong kumuha ng rice saka sabaw, kain ka lang.
Ah, sige, sige, dito lang ako. Kaya lang ako dito. Basta kumain ka lang dyan. Anong trabaho mo?
Minsan man, boss, ako kargador.
Ah.
Kasi kaya ngayon, hindi ko kaya.
Kaya pa magbunot-bunot ng damo?
Opo.
Ah, punta ka sa bahay, magbunot ka ng damo.
Saan ba?
Doon sa Del Pilar.
Doon ba naman?
Doon sa, alam mo yung mga malikdim doon?
Malikdim ka pinsan ko yan.
Oo, doon sa katapat, yung green, blue ang gate namin na may antina ng radyo mataas. Hanapin mo ako doon.
May unang.
Ah, oo, tabi ni Unang, mineral water.
May unang.
Oo, tabi.
Punta ko doon.
Tabi ko yon.
Ano, boss ba?
Ah, sa linggo na lang.
Linggo, sige.
Linggo. Ano? Para magbunot ka ng damo. Ng damo lang kasi madamo na yung bahay eh. Ah, sige, kaya mo na. Sa linggo. Ha, hanapin mo si Unang. Itanong mo ako doon.
May unang, kapisan ko yun.
Oo.
Anak ni Titong.
Titong. Oo, sige. Punta ka doon tapos hanapin mo ako doon yung Alvin, kamo si Alvin.
Alvin, ah.
Oo. Bas, yung kulay, tabi ni Unang na kulay blue ang gate. Oo, oo, walang bulong.
Kulay
Na may antina mataas, na radyo may antina.
Tapos kaya banda.
Oo. Hanapin mo at mag-ano ka ng damo doon.
Opo.
Ah.
Ay, may linggo.
Ah, sa linggo na umaga.
Okay.
Punta ka doon. Ha?
Opo.
Ah, sige, sige, kain ka muna.
Yeah.